Nako, pupunta tayo ngayon ng ospital. At si Buknoy ay isinugod sa ospital kahapon. May nangyari. Diyos ko, let's go. Ay, wala pa. Bawal. Chanel na. Ayun. <laughs> Hala. Are, si Buknoy. Dala ko ramen. Buti nakakakain ka.
Mm. Pagkano?
Ano ba nangyari? Ba't hindi ko alam kahapon? Kasi ito, pagdating ko galing pier, ay nagbabalot ito. Akala ko naman may outing sila. Ay ako nagmamadali rin. Kailangan kong maligo agad. So yun. Ay, ano nangyari sa iyo?
Hindi butol. Ginamot ko. Ang lumaga.
Sige, kain ka muna, kain. Ang liit ng room na ito. Ang liit, ano? Ay, oh, kasi laki din pala sa akin. Iba lang, ano, iba ang... The best yung room ko, ano?
Kumain na kayo?
Oo naman. Kahapon daw kasi hindi makakain si Buknoy. Eh, buti nakakakain na ngayon ng ayos. Ang daming pagkain. Dala yata ng kanyang mga kapatid, are. Meron pa din eh, ayun oh. Kain pa more. O meron pang ano, chowking. Ang kanya pong bill ng one day or first day, kakain na sa atin. Hindi nagpapanglayo. Ayan oh. Charang. thirty-three thousand pesos. Patay daw yan.
Mm-hmm.
Umabot sa ulo. Ano bang pinagsimulan talaga niyan?
Ay, butol lang siya na maliit.
Tapos?
Kinakinutkot ko.
Ay, ay, saka ano eh, naka, ano, nakadikit. Tapos, na ano siya, tabingi raw mukha mo eh, kinabukasan.
Ano, ano yun?
Ah, hanggang ngayon pala, oh, tabingi pa nga mga kaibigan, yun oh. Ay, sobrang sakit yun kahapon ng unang beses, ano. Ayun, so, tagyawat lang yun na kinutkot ko dyan, kinutkot. So, totoo pala, iba nga mga kula-kulani lang, naging cancerous, iba mga Ah, uh, tawag dito, mga taling-taling lang. Naging ano na, naging keloids at kung ano-ano pa. Ay, buti nakakakain si Buknoy. Ibig sabihin yung tagyawat na yun malaki, kaya gusto kong tanggalin.
Maliit lang siya, kinutkot ko lang maliit kasi matigas sa loob, kinutkot ko siya.
Oh.
Ay kinabot di Friday, kinutkot ko siya.
Tapos?
Saturday, may, nung ano, Friday pala, nung tayo nagbisita iglesia, yun, mapula na siya.
Oo. Ay, oo nga, oo. So, nihatid mo ako, nasakit-sakit na. Sa pier.
Hindi pa.
Ay, hindi pa rin.
Saturday, bumalat na siya.
Yung paggising mo.
Na ano lang mo, alikabok siguro no.
Siguro.
Ay, kumain ka raw kahapon, isigaw ka daw eh.
Hindi na
Mm.
Sakit daw yata yung pagdaan doon sa kanyang lalamunan. Tapos, labas sa ulo yung sakit. Pero ang sakit ng dahil lang sa tagihawat, eh, ayan. Laki na agad ng bayarin. Buti po si Buknoy, mga kaibigan, nagtatrabaho ito, meron itong insurance na pwedeng bawasin pa rin, kailangan ka rin ng hospital. Anytime yun.
Ah.
Yun ang maganda, na binabayaran sila ng kanilang ano, ng kanilang ahensya. Kaya gusto ko rin nga kumuha nun sa kanila eh, ng insurance nila. Ay mga two days, three days ka dito. Pag inopera yan, mga one week pa, ano?
Yeah. Kaya, sa inyong mga anak, sa inyong sarili,
Ingat talaga, oo.
pag may butol, huwag nyo agad kakamutin. Hayaan nyo lang siya kung lalaki o hindi. Kaya nagkaganito po ako, kinamot ko siya, naligo ako.
Ayun lang.
Pinasok siya ng infection, akala ko baliwala lang.
Sa dagat ka naligo, yung, yung ligo sa uh, banyo lang.
Hindi. Banyo lang, sa banyo lang.
Sus ko po.
Tingnan nyo, simpleng butol. Wala pang isang araw, kalahati, thirty-three thousand na. Eh, papaano pa yung mga taong walang pambayad?
Kaya nga, tas tagilid pa yung ano.
Uh, pumunta ka sa provincial. Ang hirap makipagsapalaran.
Tama ka, oo.
Kaya iingatan nyo. Ngayon, alam ko na kahit sa anak ko, ay sasabihan ko. Sa, sa simpleng butol, kaya hindi ako masyadong makapagsalita kasi tabingi nga yung aking labi dahil pag-asya.
Mm-mm. Diyos ko po.
Yun o. Kaya hindi ako makapagsalita ng ayos. Pero kaya, mag-ingat po kayong lahat.
Kahit konting ano na lang ano. Ikaw kay Bihira Maswero ngayon lang?
O yung pagkakaksidente ko, ngayon lang ulit.
Ayaw nga pala.
twenty twenty-four.
Si, si Buknoy nga pala mga kaibigan, malimit na accident kasi motor lagi ang dala niya eh. Sa kanyang trabaho. So yun. Tat meron kaya tang kaano dyan, ka-video chat. Ay di yan na. Ayun, alis na kami maya-maya. Eh kaya ka masarap yun, mainit na tuti, ramen. Masarapan yan. Japanese ramen. Ayun, siguro mas si Jenny Papa rin mamaya. Ay, pwede sa mga prutas. Mga saging-saging pwede sa iyo, ano?
Kaya lang nila. Matigas, bawal matigas.
Saging-saging, brada lang kita mamaya.
Ayan, so ingat po tayo mga kaibigan. Huwag na nating hayaang madanasan pa ng ating mga anak ang sinapit ni Buknoy.
Hindi mahirap niyan dito sa mga bata.
Oh, kaya nga eh.
Nako, wala kang pera. Hindi mo ito, tatatlong araw lang nangyari, ganyan nakalaki. Ay kung pinabayaan ko pa, baka kayo mamatay na.
Oo nga.
Sabi nga ng doktor, yung pamamaga, pababa, kung papunta sa ulo,
Sus ko, yun nakakatakot.
ano yung makomatos ka.
So, sinuggest ng doktor, baka operahan pa yan.
Mm-hmm.
Tangina tayo lang sa buntol. Maoperahan pa ng hindi oras. Ayop na yan. Sa ingat, Totoy, ha?
Mm, maraming salamat sa inyong dalawa.
Papagaling. Okay. Dadala ulit ako. Naglalabas si Jenny. Si Chito naman ay nagpapahinga muna at lalabas pa rin kami mamaya. Nanonood siya ng kanyang mga video. Nagpaluto po tayo. Bumili ako ng ano, ng ng salmon.
Salmon.
Ayan. So, papaihaw ko sana kasi nakakita ko ng parang grilled na, na salmon sa isang restaurant. Pero sabi ko, ba't kaya ako na lang bumili? Tapos, ipasaing ko na lang siya ng walang lasa. Bumawas na lang sila ng kanila, pero sabi, pero pinagtira na lang sila. Babawas na lang kako ko ng walang lasa. At pag nabawas ko sa akin, sa kanila asnan, sa kanila lagyan ng lasa. Pero marami pa raw silang ulam. Kaya nagpatira na lang ako ng ilan. At baka gugustuhin nila magluto ng para sa kanila. So ito talaga nagustuhan ko. Nakakain talaga ako as in. Ayan. So hindi siya maalat, hindi siya maasim. At yung taba niya is, syempre ano yan, good cholesterol. Tama ba kaya ako? So yun. Sarap. Na-enjoy natin. Nakakain tayo for the very first time. Ng konti. <laughs> Bumili rin tayo ng apple. Yan. Tapos ang ating malimit na snack, eh walang choice eh, walang iba. Baka nga ako masama rin sa akin to eh, pero hindi naman siya maalat. Ito naman, bihirang-bihira lang. Nag- maghahanap tayo mamaya ng loaf na wheat, wheat bread. Ayun. Meron daw ang gardenia. Meron ng ilang mangga dito, pero meron din pakwan, pero the best daw na kasama ng ating, nasa na? Ng ating avocado. Ito yung talagang primerang binili natin. Kasi magpapa-avocado shake talaga tayo. Walang gatas, konti lang siguro. Ang pinaka the best daw talagang kasama ng avocado ay saging or saging or mango. Pero masyado namang matamis ang mangga, baka isama natin ay saging. So yun po.
Ay nako, ang hirap magkasakit. Ang hirap. Malaki na naman ang gastos. Kahit pa may sabihin may mga insu- insurance, malaking gastos pa rin. Eh, ang kanilang anak, dito pa rin po tayo nakatira kina Buknoy. Pasamantala, habang nag-iipon tayo ng para sa ating kubo, tapos ito na nga nababawasan. Pinaka-importante kalusugan. Kaya ano man ang mangyari, mahalaga meron tayong nakasubi para sa ating kalusugan. At maraming salamat. At kahit naman may konti pa tayong mabubunot, maraming tumutulong. Basta dumarating na lang. Yun. Especially yung mga hindi nag-skip ng mga ads, commercial. Salamat sa inyo, malaking tulong talaga. Pagtsatsagaan niyo, minsan mahaba daw yung mga ads, pero tiis lang kayo. Dahil gusto yung makatulong in a way. And then, super thank you talaga ako kay kay Madam Shelo. Ayoko tsaka ipakilala ng diretso sa inyo kasi baka naman ano siya, baka naman ayaw niya. Pero grabe yung suporta niya. Mm-mm, sobrang suporta. Thank you. Taga U S si Ma'am Shelo. And then, yung aking isang kaibigan at kaklase ng elementarya. Diyos ko. Grabing tulong. Kabibigay lang niya ng tulong. Meron na naman siyang isinasadya sa akin para makales ako. So thank you very much talaga sa'yo. Ako talaga naman, I love you. <laughs> Salamat, oy. Ay. Nakakapagkasakit talaga dito sa Pilipinas. Sobrang init pa. At maiinitin pa ang ulo ng mga tao. Hindi ba, hindi ba alam sa biyahe ko? Hindi lang marinig eh, pero nag, parang nag-complain ako dun eh, ng pasimple, na yung ano, yung pagpasok namin ng barko, ay ang hirap maghanap ng upuan. Hindi yung paghanap ng upuan per se ang mahirap, kundi yung pagtatanong. Ang daming supladong Pinoy. Yung magtatanong ka lang, may isa doon na nagpapakain ng kanyang ano, ng kanyang anak. Hindi naman mahirap gumanon. Sabi ko, Madam, madam, may nakaupo po dito. Madam, pagharap talagang meron. Ganun. Tapos may isa doon na, Madam, may nakaupo po sa dulo. Madam, lumingon na yung lalaki na mas malapit sa akin. Na siguro asawa niya. Pero siya rin ang pagtanungan ko, ipinanindigan ko na. Kailangan makuha ko ang sagot niya. <laughs> Mahamit din naman kasi tayo minsan. Madam! So parang sabi ng asawa, eh, parang wala. Ah, okay. Madam, gusto ko lang pong i-sure, madam, may nakaupo po doon sa dulo. Ay talagang sa tagal kong nagmamadam. Tapos lumingon siyang ganyan. Para may binabatsa siya sa phone, siyempre. Ay kung ako naman yun, Diyos ko, konting ganun lang naman yun, maaabala ba naman ako?
Pero pagbigyan na natin, okay sa sige, naabala ko na siya. Pero sa totoo lang ay hindi masyadong maganda yon. Ang tagal talaga. So gumano siya sa akin, wala. Tapos deadpan pa rin, alam mo yun? Yung init ng, yung init ng pagtanggap mo sa lahat ng tao, ay parang hirap na hirap ibang taong ibigay. So lumalabas yung ating mga pagkasuplada, pagkaminit ng ulo, pagka maangas, sa mga ganong pagkakataon. Hindi pa ako nakaranas ng ako'y nagbigay ng ganong treatment, sa totoo lang. Ano pang, ano pa mang kasupladahan ang binibigay ko minsan? Ako naman minsan, ano din eh. Lumalaban, nagtataray kapag ako inaagrabyado. Pero mga gano'n naman, bakit naman hindi ko mapagbigyan ng simpleng sagot na, ay wala, or may nakaupo na, sorry darling. Mga ganun, di ba? Ang dali-dali lang, sarap maging masaya. And then, lagi, lagi na lang, na yun nga, nasabi ko na sa latest vlog natin, na parang hirap na hirap sa mga suklian. Talagang hindi ko talaga naranasan sa Japan. Laging merong nakahanda. Never. Na nakaranas ako ng, ewan, nahihingan ako. Ang hirap. Basta, yung minsan nakakadagdag ng ating sakit. <laughs> Yung mismo mga ano, yung mga kapwa natin mismo. Hmm, ang daming ganun. Sana huwag kayo makabangga. Kung makabangga man kayo ng mga ganong attitude or mga ganong karanasan, ay control. Hindi ko sinasabing super kontrolera <laughs> ako ha. Kasi dumaan din yung panahon na talaga ako ay super patola. Pero ngayon, yun na, talagang pinipilit ko maging ano, maging kalma. Baby, kalma.
Pagkabuhat, inikot, binags, binaba na lang walang
<laughs> Ganun. Ang init talaga. Siguro ngayon mga ano, mga thirty-five. Dilaw pa rin yata ang mata ko. Yun, sana gumaling agad si Buknoy. And sa isang araw, pag-uusapan natin, kasama ko naman ang aking mga kaibigan at nang malaman nyo rin ang kanilang mga idinadaing sa kanilang mga katawan. Ayun. Ano ba usually nararamdaman ng mga nasa fifties? Nagsisimula na yun sa forties, di ba yung mga pananakit ng mga kasukasuan, kung ano na nararamdaman. So yun. Magsasama-sama kami magkakaibigan at sana i-share din ninyo ang inyong mga personal na, narara- na nararanasan bilang mga nakatatanda dito sa Earth. <laughs> Iyo, nakatatanda na tayo. At, ay nako. <laughs> Yun po. So medyo maganda yung ating pakira, pakilasa ngayon. Nakakain tayo ng ayos.
tapos ang ganda na nung intro.
Sana laging ganun.
<laughs>
And nakaready na po tayo bukas para sa ating wala pong tigil ang test. Meron tayo bukas na hindi pa tayo masyado maliwanag.
Meron tayo bukas na H B V D N A test. Yung po H B V ay hepatitis B virus, D N A test.
Nalala ko nagpapano.
And then S G P T, S G O T na kung saan pag mataas yun ay hindi maganda lagay ng atay mo. So sana bumaba tayo from four hundred plus and two hundred plus. Yun po kasi yung latest. Mula sa seven hundred plus, diba? So sana bumaba ang ating pong jingle, jingle, or ating ihi ay ano na, from iced tea color, naging super, super yellow, in light yellow. Sana maging normal na. Uh, ano pa, hindi ko alam kung magandang palatandaan yon, pero feel ko. <laughs> Kasi parang may mga cloud-cloud pang color eh, mga ganon. Maraming antas ng coloring. Para malaman ko yung, yung kung anong health mo. Ano pa? And then, yun. So, magpapakuha muna tayong blood chem kasi dadalhin nyo sa Maynila. And another, another bayarin yun po ay fifteen thousand. Hindi ko alam kung kasama na doon lahat. Pero yung last time na binayaran ko sa blood chem na pinadala sa Maynila ay fifteen thousand something pesos. So marami pa po tayong gastusan. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutulong. At maraming salamat sa lahat ng mga nagdarasal at nagpapahatid ng kanilang concern at pagmamahal in more ways than one. Thank you po sa inyong lahat. Ayun. Alam mo yung isa lang kinakatakot ko sa totoo lang. Yung araw-araw. Yung wag na ulit kong maranasan. Yung sakit na naranasan ko nung isang araw. Oo. So, parang ano ako, parang nagkakaroon ako ng, ang tawag dito, ng trauma. Parang nagkakaroon ako ng, kalimutan ko exact term. Na pag medyo na ano yung tiyan ko na ko, yun na naman. Diyos ko, anong ihanda ko? Parang sasakit na naman, parang bloating na naman, parang ayoko na. Diyos ko, Diyos ko Lord, ba, total lang lahat na ng dasal ginagawa ko. Sa totoo lang, parang meron talaga akong takot na maulit yun. Na kaya nga tayo nagpa, kaya nga tayo nagpa, ano na, nagpa-test ng pagkarami-rami sa Batangas, kagaya ng M R I, para nga malaman na kung yun baga ay, yun baga ay bumaba na yung gallstone ko or what. Eh kung hindi naman gallstone ko ang dahilan, walang bumagsak or walang nag-iba ng pwesto, eh ano? So mas nakakatakot pag hindi yun yung gallstone. Di ba? So, hindi ko na alam kung saan ang susuot. Kaya minsan pinipili kong maging masaya, kaya kaya medyo positive tayo. Nakikita natin yung iba na mas masama o mas malungkot ang kalagayan. Yun. Kagaya kahapon, may nakita kong bata. Eto, awang-awa ako sa kanya. Bata pa lang pero nararanasan niya yung hirap. Yun.
Pito lang kasi ang ulam.
Sa mga ganung pagkakataon, medyo lumuluwag tayo ng konti.
At, uh, yun. So, magbibihis lang po ako at pag-uusapan na natin kung ano yung aking personal na karanasan sa pag-undergo ng M R I at ng two D echo test sa Batangas, sa Lipa, Batangas. Sa Lipa, Batangas yung M R I at sa Batangas City yung ating, uh, two D echo. Ayun. Isang magandang impormasyon ito na pwede kong maipabatid sa inyo, lalong-lalo na sa mga hindi pa nakakaranas nito. May sakit ba? Wala ba? Or what? Nakakahilo ba? Nakakatakot ba? Ano yung mga kailangan gawin? Mga ganun. Kasi mga nakaranas na, syempre makaka-relate kayo sa personal kong kwento. Okay, so, this is your friend Robato sa arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa nasulok ng world. Robatology for more and more and more. Thank you!